Kami ra gyud ning duha. Kami ra gyud duha. Pero di man ni gigamit ni mga susi, susi man gini. Susi gid siya, no? Nya bawal dai picturean.
Grabe.
Mga luma nila susi gihimong ko ano.
Yung mga souvenir.
Ayan oh.
Susi with love.
Susi yan, susi. Susi ng kayamanan. Naon po'y mga luma. Hasta nga mapuno daw na siya. Ang ma-reject nila, ilabutang dira.
May nakasulat yan eh. Tapos, unsa man na oh.
Oh.
May mga pangalan oh.
Na mga puno na.
I wish you, unsa to?
Ay, mo siguro nilang gihimong nga mag-wish.
Mo siguro. Wow. Mag-wish ka sa Lord. Dire pati luto tong kamera dire kay tanaw na to. Mag-video, mag-picture ta. Oh, may kami.
Oh, asa man ka? Mahog, mahog.
Mahog?
Hagbong gid na. Mahog, hagbong.
Oh, hagbong.
Mahog na siya, hagbong.
Mag-set na be. Set. Yun, ay 2 minutes naman.
Saan picture? 2 minutes.
Seconds na eh.
Luwag 5. Luwag 5.
好看，好看。 Very good, very good. Nice.
Baba na, girl, kay gabi na, girl.
Ito pa nga river. Picture ko dito ba sa illegal position.
<laughs>
Illegal position of location.
Illegal position of our location. Yan.
May ano pa yung sabi ng tao kaya, punta daw sa zoo, sa pato, sa simbahan, tatlong simbahan. Alam ko na doon sa simbahan na sinasabi niya, kasama na doon yung cellphone.
Bubiyahe pa.
Oo. 10 minutes sa bus niya. Kung nasa sakyanan, di mabilis lang kasi siyempre alam na nila saan sila dadaan, di naman iba man ang daan no.
Kaso lang mga manakay ra po siya.
Pasti lang kumahalan yung makuha ko. Sabay ingon, magbawas nag-less na ko, 400 na lang. Magilom na eh.
Ha? Saan man dili pwede mag-exit niya? Ginoo ko.
Exit man eh.
No entry. Ganon. Ganon.
Souvenir shop.
Ah.
Mo din ni diri. Yang exit.
Abang yun, kita yung to, pag siguro bumalik ang souvenir ha. Dakpa na gani ninyo.
<laughs>
<laughs> Natingkoy nung to mo kinaong gamay. May gani, kinakakaon ra gyud.
Push.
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 Push dilan.
Exit.
Yun na itong kuha na tarang na to. Oo nga, no, entry nga kayo dito daw yun ah. Gusto mo ta uli.
Ari na ta. Ari na ta di. Gamay rag tao, no? Pangari pa dong.
Yan o, kana sila pusing-pusing sila. Unya pagawas na nila, nana na sila ikuan. Bayranan.
Maya kay ingon man ka nga pwedeng wa lang.
Ha?
Ingon man ka nga wa lang. Katong una dai gipicturean dai mo?
Nagpa-picture man mi. Sas, no.
Mahal dai.
100 plus lagi ang bayad diri sa mga picture.
Sayang. Agoy, nahulog.
Patay na. Unsa man to napuak na.
Nahulog.
Nana, ang amo kay ako ay ingon ana ang murag.
Ah, dirang souvenir.
Oh.
Mo na siyang kuhaon.
Oh, nana.
Oh.
Nana ko nana.
Niya kay kuripot man ta karon.
Ikaw ko si Waward sa di.
Kuripot man imong kauban.
Dili sa kuripot gusto kan nimo mopalit niya kay wa may ano ato na sa boat lagi.
May naa man lang siya pangarap lagi nga lahi. Ayo, ayo gid mo kahibong.
Ikaw ang pangarap lagi.
Kaya ang gusto niya, may pangarap siya.
Kay mo adto ko sa Venetian Hotel lagi. Di mo na mag escalator tag kaduha, ah, di ba?
Murag to ra man escalator dito.
Kay diri man ta pag ta malikaw. Sige, malikaw na punta dito, nakuman na raw. Alas 4 na ra ba?
Aw, nasuhito na day ka no?
Di ka to atong giagian ganina balikan na lang nato.
Ah.
Kay doon man to sa river.
Ah, di ato ang food court oh.
Ay.
No, food court. Ganina wag pakita sa atong food court.
Ay kinagtalikod man ta, kay diretso man ta dire.
Hmm.
Wow. Taste nya, unya mag food court nya kaon na to atong bawon kay unsa di ka ta kasaban. Yan dire oh. Bata.
Mhm.
Kami baba tag kuan. Pila na? Isa pang Baba no?
Pangduha natin yung baba.
Ang ringan daw, patakaabot sa paingon.
Pila dito ka kuan minuto?
Ha?
15?
15? Ano 15?
Ang katong sa bangka.
Aw, alas.
Gusto mo upuan?
Lagi?
Ang muling ko daw sa kalibo.
May.
Di na lang ka.
Wala na eh. Naupatay ko
Labi.
Tapos,
試下洗個手啊！睇下咯，感受下，試試看，洗個手。
Unsa naman yung duha kuha daw. Namura naman yung
Oo. Wara ba ginay kuan?
Hindi naman eh.
Wara ba ginay kuan? Oh.
Mga baboy, kung ano na.
Panugnaw?
Oh. Casino. No. Ikaw na punta, atong pagikan diri kanina. Paadto sa dagat, hindi dagat, sa river.
May mga bata pa.
Papalit na ng asin.
Papalit og asin.
Oh, yan na. Asukal ng gihimo.
<laughs>
Hotel room. Ngayon, ito yan, di ba?
Ha?
Pasok kayo dito. Maraming naiinom.
Ha? Umiinom. Saan dito yung ano, yung sa bangka nga? Asan yun? Yung sa bangka. Sasakay daw kami ng bangka eh.
Sa river ba?
Sir, Venetian yun.
Oo.
Saan yun?
Punta kayo, para mas madali. Di ba, pag akyat nyo ulit dyan. Hanapin, para, may hagdan dyan eh, may hagdan. Papuntang Venetian. Hindi kasi ako pwede pumunta dun eh. Galing na ako. Basta makikita nyo.
Elevator muna kami.
Aakyat ulit kayo dyan.
Tapos, ganyan.
May, sa, basta yung way na yan, pwede. Diretso.
Saka, papaganyan, kaliwa.
Pag ganun kayo, kakaliwa. May hagdan. Bababa kami hagdan, tapos may tulay papuntang Four Seasons.
Ah, sige.
Bangka.
Doon lang yung may bangka.
Inom muna kayo dyan, ah.
Aray ko po, hindi kami umiinom.
Uli ka, no?
Hindi kami.
Hindi yan, binigyan ng ano,
Binigyan ng pera dala sabi, baka
Hindi nga ako binigyan ng sahod eh. <laughs>
Maganda kaya niya.
Maraming laruan doon, sabi.
Oo, sarap maglaro dyan. Minsan lang naman, hindi naman lang.
Hindi naman ako lalaro din talaga.
Minsan lang naman.
Bagay, pero
Dyan.
Ganyan-ganyan lang yung trabaho nila. Oh, sarap ng buhay.
Nakakaburak din.
Pero mukhang ang sweldo dito, no?
<laughs> Akit. Akyat.
Ito lang, makakapag-aral naman ng mga bata.
Akyat.
Aakyat ko kayo dyan, tapos gaganon kayo.
Ay, pag ganyan, pag ganyan.
Ah, ganun ba?
Hindi. Pag akyat nyo, siyempre hallway yan.
Ah.
Hallway.
Ah.
Tapos sa tumpukin nyo, makikita nyo yung ano, hagdan.
Papunta.
Oo.
Hagdan, okay.
Ah.
May makita kayo, tusan.
Tapos, bababa na ulit kami.
Venetian. May hagdan yun eh. Siyempre, bababa kayo ng ganito.
Ah, ilang baba?
Eh, isa lang, maikli lang.
Ah, maikli lang. O, sige, salamat!
Dalawang dipa. Enjoy ulit kayo ah.
Eh, ikot lang kami, sakit ng paa namin.
Ay, ako nga, dito lang. <laughs>
<laughs> Malaki ang sahod ng mga ganito, yung nagmamap.
Kasi mall man sila eh. Di lahi man ang sweldo sa mall kaysa kuan.
Mas malaki. Di ba yung mga ano doon sa mga kuha natin, malaki-laki din ang sahod.
Basta sa mall ka. Kay pabrika ba? Pabrika. Kuan man na, company naman ang sweldo, di naman individual.
Oh.
Kaya kay no sa amo ta makakampany na kasuway lang man kung company na sahod katong na ako kay Hapon. Kay sa Honda Trading man ang akong amo. So Honda Trading sa Pilipinas ang nagsahod sa kuan.
Ako ang kuan, ako ang trabaho na ako primero sa factory.
西個沙灘，在場上西個沙灘
Blah, blah, blah.
Oh. Ganito kay amo.
Pangkuan sa buhok.
Dili na sabi niya.
Ah, baka doon, doon.
Doon tayo paligaw. Doon tayo paligaw. Hagdan. Ito na naman tayo.
Hingli ko, ba ta diri basig dito rang hagdan.
Ito na naman tayo ngayon. Tanong na naman tayo river karon. Kasi matumbong na naman si river. Gusto ko pang tao mo eh. Okay, Parisian man to. Kunya ka sa Venice man kunyari yun. Mo to sa another ano na po siya. Another building na po to.
Kato atong gigikanan. Oh, kani siya oh.
Oh, ganun.
Diha maayo magpicture.
Ah, yeah. Ano man?
Yan.
Ah, kay gamay na kuan.
Oh, dali picture to dira.
Picture.
Pababa man to yung ingon.
Baba, di baba tayo sa likod.
Yan. Kuya. <laughs>
Sige na.
Four Seasons, ano?
Oh, Four Seasons.
Venetian.
Ano, mag-picture ka dyan eh.
Ay, picture.
Okay. Okay. Tama, sabi niya, Four Seasons. Baba tayo, may escalator.
Mubo lang daw, mubo.
Hagdan. Uy, mga bago.
Mahal yan.
Ano kulay pula. Ako na ang tayo, tayo. Ayun, Four Seasons lagi. Doon na tayo sa mga
Pero may man lang ito makakuha na ni ko, ano? Asa naman ka?